Yeah, yeah.
Magandang buhay sa lahat, pinuri ng netizens ang boyfriend ni Liza Soberano na si Enrique Gil. Ayon sa netizens, si Enrique Gil na lang daw ang nakita nilang napaka-loyal sa girlfriend. Bukod kasi, sa nine years na silang magkasintahan ni Liza Soberano, ay walang nalink sa binata. At ganun din naman sa kanyang longtime girlfriend na si Liza Soberano. Parehas silang walang nalink na iba sa kanila, napaka-loyal nila pareho, at marunong makontento. Nakatutok lang ang dalawa sa kanilang proyekto, business, family, at ang kanilang magiging future. Alam naman natin na workaholic si Hopi, at iyon ay naintindihan ng Family Gil, dahil ang ginagawa nito ay para sa kanyang pamilya at magiging future. Kaya mahal na mahal ng Family Gil si Liza, dahil sila ang lubos na nakakakilala dito. Mapagbigay at matulungin ang magkasintahan. Doon lang sila nakafocus. Kaya kahit ano pa ang samot-saring paninira sa kanilang relasyon ay wala pang nagtatagumpay. Ang hiwalayang isyo na binabato sa kanila ay dinadedma na lang nila. Dahil simulat sapul, iyan na ang ginigiit sa kanilang relasyon. Suportado din sila ng bawat pamilya nila. Kaya wala silang nagiging problema. Itong couple na ito, ang masasabi kong the best sa lahat. Samantala, ito ang bagong update sa kanila. Enrique Gil, namataan, kasama ang Lucky Fan, in Las Rosas Village, kasalukuyang nag-i-enjoy pa din si Ken sa bakasyon sa Spain, kasama pa din ang family nito sa Spain. Samantala, ang kanyang baby Hopi ay super lagari ngayong end of the year. Pero ang lahat ng hakbang at ginagawa nila pareho ay syempre suportado ng bawat isa. Iyan ang LizQuen couple, malimit sa limelight, pero matatag ang kanilang pundasyon.
Yeah, yeah.